Naniniwala ang ilang senador na dapat ipagpatuloy lang ng Pilipinas ang anumang aktibidad na ginagawa sa Escoda Shoal. Ito'y sa gitna ng panibagong mga pahayag ng China hinggil sa lugar. Ayon kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, ang BRP Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard na nakaistasyon sa Escoda Shoal ay nasa bahagi naman ng ating exclusive economic zone base na rin sa international law. Ani Estrada, walang rason para umatras ang ating barko. Kinestyon naman ni Senate Majority Leader Francis Tolentino kung bakit tila China pa ang may gana pang maghain ng protesta.
Bahagi naman yun ng ating 200 nautical miles exclusive economic zone. Dapat siguro sila yung umalis kasi nandun tayo sa ating exclusive economic zone. So bakit sila magfa-file ng protest? Di ba? So hindi tayo dapat paalisin yun kasi lugar natin yon.